Totoo ba 'yan na chairman na kapag, ah, let's say, hindi ka komportable dun sa tubig na iinumin mo sa isang lugar,
Change.
Mm.
papakuluan mo lang yung tubig, eh, pwede na?
It should be. I think there are science to that.
Ganun lang.
They
Oo.
Mm.
call this parang distilled water na yan, di ba?
Oo.
Oo, oo.
I think there's science to that. But syempre, sometimes people are not very confident in doing that.
Mm. Oo.
But it should.
Yeah, yeah.
Dapat po.
Eh, may gamot pa, di ba, na nilalagay?
Meron pa.
Yung mga tablet.
That one, I don't know if it works.
Oo,
Ah.
Kaya lang dapat wag na eh,
mga
Yan, hindi ko sure yan.
di ba?
Hindi ko
Dapat wala
tablet dapat hindi, eh.
sure yan.
nang ganun eh. Dapat lahat ng tubig na iigibin mo sa gripo, pwede mo inumin.
Eh, yun nga, eh, kasi recently we went to Singapore.
Oo.
So, ah, nagtataka kami ba't sa hotel room wala na yung typical na meron kang complimentary bottled water, 'di ba?
Yes. Mm-hmm.
Sa ibang bansa gano'n. Kasi nakita namin dun sa isang maliit na card, so sobrang linis ng water ng Singapore, pasado talaga sa standard. Pwede mong inumin diretso mula sa lababo.
P H level. Yes, sa tap water.
So syempre kami, hindi kami sanay, baka masira tiyan namin. Alam mo yung mga ganong paranoia.
Takot pa rin tayo.
So pumunta kami sa coffee shop para mag-igib ng tubig. May, may dala kaming mga <laughs> bote. Lo and behold, sabi nila, this also came from the sink, from the
<laughs> So, inikot lang.
<laughs>
faucet.
<laughs> Pinahirapan ka pa.
Same. <laughs> Pinahirapan pa.
<laughs>
Ganon sila ka-confident sa linis ng tubig nila.
Ganon sila, no?
Kaya pag bibili ka sa mga, alam mo na, convenience store, ang mahal ah, two dollars and ten cents ang
Mahal.
Mahal.
isang boteng ganyan.
Mahal.
So parang dinidiscourage ka rin siguro gumastos ng ganon. What is two dollars?
Oo.
That's what, almost hundred pesos ha, per ganyan na bote, five hundred milliliters. So yun nga, ah, di
Mas mahal pa sa gasolina.
Saka yung binabanggit mo, ah, na ano na mga asbestos na mga pipe.
ba? Oh. Mm. Oh, yeah, isa pa.
Ah, may mga lu- karamihan ng mga lumang bahay, ganun.
Yes po.
Ganun ang pipe.
So paano?
So ha, paano mo aayusin yung piping na kung nakasemento sa ilalim ng ano, lupa at sa mga pader yung mga piping, di ba?
Kaya, paano paayusin niya? Ayun na nga, isa pa yun. Oo. Kaya you start with the districts, yung nagdi-distribute ng tubig, dun mo aayusin
Yes, yes. Yes.
Oo. Ang hirap eh.
kasi dun manggagaling yung tubig. Anyway, ano, ah, ano yung magiging mga programa nyo, program of activities sa darating na National Earth Day? Ano magiging?
Actually, uh, more of information dissemination.
Oo.
We're letting people know how important, uh, water is. And then, uh, we're into earth versus plastic also.
Yan, yan, yan.
Na sana, uh, use of plastic, I think sixty percent na lang. Kasi ngayon marami pa rin gumagamit ng plastic. And may kinalaman pa rin sa water yan eh. Kasi yung plastic tinatapon mo, and siyempre nasasama yan sa tubig, nako-contaminate yung water.
Mm, mm.
Yeah, yeah.
So long term yun eh.
Yeah.
But for now, we're also trying to do yung solving nga ng leakage.
Mm-mm.
Mm.
Kasi can you imagine yung thirty percent at what they're saying, mabawasan natin yan into twenty. Ang dami mo ng tubig na matitipid eh.
Yeah.
True.
Yeah.
Tinatapon mo na eh. Andiyan na yung
Oh, yan
Oo.
tubig eh.
na nga eh.
Hindi na umaabot sa tao.
Mm-mm.
And syempre, long term again, yung maserve natin yung thirty-six percent na wala pa rin pun-, patubig sa bahay nila.
Oo, oo.
Yeah, yeah.
Meron bang ano, mga hotline na pwedeng tawagan kapag may nakikita sila mga, ah, leak na mga pipes?
Oo nga. Good one, Papo.
Oo.
Actually, what we're doing now is very active yung L U A page namin sa Facebook kasi nga
Oo.
Oo.
lahat naman social media na ngayon eh.
Yeah, yeah.
Oo.
So meron kaming local water utilities administration na Facebook account. You can end message there.
Oo.
Ako naman minsan bumabasa nun eh.
Public.
Actually, uh, nakahiya man i-request, of course, to save water. Alam ko marami po tayong mga kababayan na sasabihin sa atin is, save water, eh wala nga kaming tubig eh.
Ah.
Yeah.
Which is the reality, right?
Mm,
Yeah, yeah, yeah.
Pero as of now, yun meron po mga tubig.
mm, mm.
Kaya nga po, exactly, may mga bahay po tayo na walang tubig. Yung mga meron po, let's try to save it. And don't worry po talagang uh, we're here to work.
Yeah.
Hindi po to promo or something P R. We're really here to work. Even
Mm,
Yeah.
po yung mga water district natin na hindi sumusunod,
mm.
Oo.
ginagawa na po natin ng paraan kasi kailangan din sila masabihan na they have to start working. Hindi na po pwede yung katulad dati.
Yeah.
And my humble opinion, this is my own personal, a working L U A, we would not need a Department of Water.
Mm. Mm,
Mm.
So, honestly po, ah, hindi po talaga naging okay ang trabaho in a way ng L U A, the past administrations.
oo. Oo, oo. Mm.
Hindi nga alam ng tao ano yung L U A eh.
Oo, actually, oo, mga
Exactly. You ask ten individuals, L U A, ano yung L U A?
<laughs> Totoo.
Mm.
Diba? So if
<chuckles>
Oo.
we're doing our job,
Oo.
Yeah.
you will always know what L U A is.
Oo.
Yeah.
So we have to do our work.
Oo, oo, tama.